Hindi mo ikaw magdala niyan.
Ay, pinadala.
May pinalang package pala.
Ay,
So, tingnan natin kung anong laman nito, di ba?
Anong tawag sa ginagawa natin?
Unboxing.
Ah! Sa lugar ni siya yung
Mga ano to, mga food dito to, stock to sa Stock to
Ala, food daw. Bantay lang.
Junk food. Apili sa kong
Kala ko sa bahay.
Stock to dito, guys. So, ito ay pinadala po ni Mami May Abby. Ito ay pinadala ni Mami May Abby.
May flash.
Ay, kay Mami May Abby pala to?
Oo, para sa ating lahat.
Yatay, yatay.
Kay Mami May Abby pala to.
Oo, kay Mami May Abby.
The last time na nagbigay siya, ang dami nating sabon.
Oo.
Ngayon naman.
Kay Mami May Abby to.
Ngayon naman.
Ngayon naman, pagkain.
Yung corned beef din at saka yung corned beef at sardinas.
Ay, yung mga corned beef din sa kanya din.
Oo, sa kanya yun.
Mama May Abby, we're very spoiled talaga sa'yo, Mama May Abby.
Sa kanya din yun.
Kailan ka pa pupunta dito, Mama May?
Pag uwi daw niya, pupunta daw siya dito.
Wala, baka dito si Philip sa loob.
So, titingnan natin anong laman.
Noodles.
Marami ba ito?
Video ka.
So, kasi alis lang sila madam bukas.
Alis na kasi bukas kami pupunta kasi kami ng Sultan Kudarat.
So, kailangan natin gamitin muna natin si madam.
Gamitin, aga gamitin.
<laughs> Gamitin muna natin sa vlog.
Pantay niyo bagahon ha, unya gamitin.
Wow! Dapat ito yung picture dapat.
Ala, urot gila karon.
Ganyan dapat. Ganyan, 1, 2, ready.
Ali, Jel!
Una, 1, 2, 1, 2, ready.
Argel.
Oh, ito dapat.
Ato apil ko.
Ito pa. 1, 2, ready, go.
Tatanan na. Apil na tanan.
1, 2, 3, go.
2, 3, go.
Na plastic. Okay na.
So, ito yun.
Ang dami pala nito, mga noodles pala to.
May mga noodles, may gatas, may kape tayo dito.
Ba't mo alam?
Stock ang nagawa. Kasi sinabi niya kanina sa akin.
Hala. Hala, tora.
Oo.
Ala!
Hala!
Ah, kopi.
Wala tayong lagayan.
May dalagayan.
Ang dami pala nito.
Bato anak-anak tinga tuklok-tuklok anak sa kan.
Noodles tani wala si madam.
Tinglit tabi ako kabalo nga pang picture din na.
Ito.
Kabalo mami, nga late ka. Ah.
Ay, akong kape na.
Wala nuwa.
Ah, ay noodles din pala.
Isa nakabox sa atas.
Wow, Payless noodles.
Sponsored by
Hala, kape, daga na kayong kape.
Ah, dami naman ito.
Daga nila mga dan.
Oo, ang daming kape.
Hindi naman to kape. Ay, kape pala to?
Oo, kape.
Ay, kape din eh.
Kala ko data.
Glenn Cope!
Abi na ako Bear Brand. Parehas yung
Ala, ang dami!
Oh, yeah!
Wow!
Ay, picture sa ano to?
Wow! Picture! Picture na po ito.
Picture, picture.
1, 2, 3. Wala, pila si Ria. 1, 2, 3, go!
Ang dami, yay!
So ayan, Mami May, thank you so much, Mami May, sa
Dahil, ala, hindi pa naman ako nagkakape kasi acid ako.
Kape naman ka.
Ang dami naman ito. Thank you, Mama May!
Thank you, Mami May, sa ano,
Dili na makakuan si Aljen mangitag kape.
sa food at saka sa kape.
Thank you, Mama May Abe!
Yay!
Please follow
May Abe and Sam.
Mama May Abe and San Philip Abe.
Asa pa ka pa nag 10 minutes ang 1.
Mami and San Philip Abe.
Di pa na ako kape.
Thank you!
Thank you so much!
Ah!
<laughs> May pan-display na kami sa tindahan.
Ha? Pila ni?
Binta pala to. Dahil dyan, nagalit na si Sita kasi wala nang halin ang kanyang kape. Ano da, thank you. Ang sige, bawal magdala sa imong apartment ha.
Oh, dili na dali na
<laughs> Thank you pa.
Thank you, Mami May. Thank you, thank you. God bless.
Jogging na ko.
O sige, so good. Ugma, no doon sa kasukanan.
Ay, ibitay na diya sing ting oh, ay yung i-vlog yung.
Oh, ibitay naman. Asa ibitay?
I-video pa yung ano yung kay para pa nag 10 minutes.
Bye.
Pabidyo-bidyo yung.
Asa na ibitay?
Dana ibitay
Sa imong liog yung. <laughs>
Halos tanan na ana. Tam-tak,
Isa ka na uliya sa ta. Dili, ay, Ginoo ko. Thank you! Bye!
Taas.
So ngayon guys, nasa ano kami?
Wala ba yun? Oh, si Oyong.
Oh, nasa, anong tawag dito? Anong tawag dito?
Mayat sir.
Ah, Wyatt Hotel. Ayan po guys. Ayan yung Wyatt Hotel. So pasok tayo kung saan po kami mag-i-stay ngayon. At syempre kasama namin sina Bakang. Ay, Bakang! Ayan si Bakang.
Hello, Ma'am si Jel.
Ayan, at si Bating Ting. Hi, Bating! Ayan po sila. Si Grant Merlmar. Dito kami sa loob, guys.
Pwede mag-request ng ano, no? Laki. Kanang bed, no?
Extra bed.
Magbayad lang kami, no? Ganda.
So dito na tayo, Bakang. Mga tsaka dito pikas.
Sino dito?
Ha?
Mga PWD.
Apel kay dito ka.
Tsaka hindi rin naman ako dito later.
Hi! Welcome to President Quirino.
Uwi ka ba? Grandstand.
Hi po, ma'am.
Wow, the room.
Oh, ang ganda ng room.
Ganda ng room.
May ganyan din sila na ano, buga-buga yung kay Janela.
Sa kabila po, ma'am.
Hi!
Meron po tayong dalawang
Upload ba ka?
Paspas tayo.
Paspas kayo lagi na siya dili ako.
Dahil ko ano, be?
Matag maunahan.
Pause.
Ha? Tara na, ito na to, tara na eh.
Paano magpapaano lang po kayo ng kanina ng bed?
Ay, hindi na daw.
Wag na lang. Wag na, hindi na mapad. Ay, magpad ka, hindi kami may Oo, si ano.
Okay. So dito kami mga mamshi, oh.
Ayan.
Ayan na.
So, dito yung room namin pala. Oh, apat yung room namin. Apat, <laughs> apat talaga.
Hindi.
Dalawa lang yung room.
12, 12 yung room.
<laughs> Actually, apat yung room, pero dinalawa na lang.
12, 12 yung room natin. Plano talaga ibigay sa inyo yung
<laughs> Lang ganun nag-CR. Ito yung CR, guys. Oh. Ang ganda. Di ba? Mm-mm.
Ayoko doon dito.
At kami ni Bating ang top 5.
Tough?
5.
Grabe ka.
Top.
Grabe yung tough.
Top ba kung gusto?
Tough, tough, tough.
<laughs> Kami ni Bating yung top 5, guys. Oh.
Makikitulog muna ako dahil may mag-church ako dito. Actually, ang baba lang yung tulog ko.
Mm-mm. So, dito na kami mga mamshis. So, ito yung aming room. So, may dalawang ano pala tayo, higaan. Kasi, bawat kasing room dito ba, dalawa-dalawa. So, apat lang na tao ang pwede. So, marami naman kami. So, anim kami dito. Anim. Oh, lima lang pala kami dito. Ayan si Gwen. Dito din kami sa gilid. Kami ni Bating. At ito yung ano nila, lagay ng coffee. May coffee sila dito na libre ba to o hindi ko ba alam kung libre yan. At saka yung ano nila, palamuti nilang bulaklak, guys. So akala ko kasi hindi ako makasama <laughs> kahapon. So nakasama pala ako kahapon kasi nga nagulat ako kay Bakang kagabi kasi si Bakang ay andito pa, andun pumunta sa Hinaguan. So tinanong ko si Bakang kung ano siya, kung saan siya, sabi niya sasama daw siya. So sabi ko kay Badang, kung sasama si Bakang, hindi sasama na lang din ako kasi kung maiwan ako doon, kaya si Bakang doon, wala. Oh, di ba? So dito lang, guys. So ayun ang lunchtime natin. Jollibee. Oh, dito kami sa Wyatt. Diba?
Coach Jay. Wow!
Wow! Wow! <laughs> Wow!
Andito yung fries. Sir, yung fries. Tsaka yung rice.
Ayan, si Bakang ay nagda-diet.
Panda.
Nagda-diet kasi si Bakang. Yan na po yung ano niya, no rice talaga siya.
Panda.
Ilang buwan ka nang no rice, Kang?
2 months, 2 days.
Ha?
2 months.
2 months ka na? Kaya pala layla yung tiyan. <laughs>
Kaya pala laylay yung tiyan mo.
Layla yung tiyan. Di ba may inano siyang picture? Sumama na lang ako kasi nga, sila Brenda kasi sa 20 ay papunta siya ng Maynila. At saka si Ma'am CG ay bukas ay diretso siya ng Maynila at pupunta muna siya ng Davao para mag-meet sila ng aming admin na si Kuya Robert at saka may ipaayos doon na cellphone si Madam kay Kuya Robert na parang sa tax ata. So bukas ng uwi namin kasi mamaya ay show nila ni Gwen, ni Ma'am CG at saka si Madam. Kami ay mga ano lang kami. Sumama lang kami dito kasi para lang maka-vlog kami konti or makasama lang. <laughs> Kaya yan lang. So, good luck sa inyo guys. Si Madam naman ay papunta na Maynila kasi mag-asikaso ng mga papers nilang tatlo ni Scarlett, Ma'am CG at saka si Brenda. Kasi nga, may show sila sa... Saan nga yung show nila, Gwen? Pamatuloy? Gwen, saan ito yung ilang show? Pamatuloy, saan ito ilang show? Galing, matuloy sila, pamatuloy.
Europe.
Pupunta sila ng Europe, o di ba? So yun lang, sana hopefully maayos at maging okay lahat para tuloy yung kanilang Europe show, do di ba? So pang international na yung mga ating mga bepsi, pang international na talaga sila kasi pa-Europe na sila eh. Kaya yan lang guys. Kaya mag-lunch muna kami guys. Bye! <laughs>